Konti.
Tapos, nung nagpa-doktor kasi ako, master, sinabi niya na ano, magpa-inject ako ng B1, B6, B12. Pwede ko ba sabayan?
Ako hindi ko...
Hindi.
Kung vitamina yan, okay lang, vitamins.
Para sa nerve.
Pero yung sa mga gamot kasi, wala talaga akong karapatan. Hindi ako pwede mag ano sa inyo ng mga ano, wala talaga akong karapatan doon. Sa mga ano, hindi kung prescribe ng doktor yun, okay yun kasi galing sa doktor yun eh.
Mm.
Ako lang, hindi ako pwedeng mag ano. Okay.
Ah, okay.
Sa mga adjustment, pwede tayo dyan. Pero kamusta naman yung ano mo?
Medyo ano na, kumbaga, meron na lang siyang 40%.
Oh, konti na lang.
<laughs> Konti na lang.
Oh. Malaki na ang pinagbago yung mga kilos mo, kahit papaano nabibigla mo na.
Mm. Oo. Oo.
O, di maganda. Baka isang pitik na lang to. Yung mga vitamin, kung prescribe ng doktor yun, good yun kasi.
Ang dami kasi.
Eh, yun lang. Eh, kung yun talagang binigay, di ano.
Tapos, nung hindi pa ako nagpaano sa'yo, halos isang buwan ko na siyang iniinom. Nung hindi siya nag
O, kita mo na, napektusan kita. Oh, nagbago na.
nagbago siya.
Eh, ang gagawin yan, tuloy mo lang, ano, obserbahan mo ng ano. Siguro mga 2 linggo lang. Okay na. Vitamin naman ata yun eh. Oo.
Sa nerve.
Vitamin naman yun eh. Pero yung mga pain reliever, naku, delikado kasi hindi talaga ako nag-ano nung...
Para sa nerve. Mm.
Hindi talaga ako pwede magsabi sa inyo ng mga ano-ano. Kung mahalaga, nag-i-improve. Okay, ilang patagilid.
Opo.
Kaysa naman habang patagal ng patagal, palumpo ka ng palumpo, pahina ka ng pahina.
Opo. <laughs> Lumalakas yung ground.
Lumalakas yung ground, yari ka.
Kaya inagapan ko nga po eh habang
Okay, relax lang. Kasi kailangan mag-regenerate ulit ng mga nerve mo na na-damage before.
opo.
Kaya nga binibigyan ka ng vitamina sa ano, mga B, kung ano-anong B, usog ka rito. Pero ang dulot kasi niyan, ang pinagmulan niyan, compression. Kaya yung mga blood circulation natin hindi makano.
Naiipit.
Ngayon, sa tulong nitong adjustment, tulong ng mga yan, luluwag yung mga ano mo. Matatanggal yung pagkaipit. Dapa.
Sakto niyo po yung mga Sobrang init niyan pag ganyan yung araw. <laughs> Ay, walo.
Massage mo kasi aray. Suprapatellar.
Kinagat daw ng aso yun eh, yung tauhan eh.
Kaya nga, sa inyo ata, ano kasi yun?
Hindi, dami aso dyan eh. Puti pa. Puta, ang daming kapareho. Magkakamukha aso dyan. Ang pinagkaiba lang nun yun, meron sa leeg yun, yung meron na. Yung kay Ate Jen yung wala.
Delikado kasi yung pag ano, dami nakawala ako. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yan.
Kaya po sabi ng asawa ko kanina, tahulan daw ng tahulan yung mga aso.
Yan si Joy dito dumaan.
Pag makakagat ni mo.
Ito.
Madaling araw daw eh.
Kahit ba malamig uminom, master, pwede? O bawal? Hindi.
Walang problema, huwag ka lang maligo.
Ah, walang maligo. Tapos magbasa.
Yun lang.
Okay.
Kahit uminom ka ng tubig, walang problema. Malamig, walang problema.
Ah.
Hindi maka-apekto yun. Huwag lang tayo yung direct sa ano. Kasi pagka minamassage tayo, yung pores natin umuopen. Mga vitamins, kung yun ang bigay ni Doc,
Pwede ko sabayan po yun.
oo, vitamins naman yun eh.
Oh.
Kuha mo na. Ngayon, ang pinaka the best na gagawin mo, huwag maliligo ngayon.
Bukas sa madaling araw, master, pwede na.
Pwede. Relax, relax ka na muna. Wala naman na yung mga dati mong problema eh. Konting-konti na lang eh.
Opo, konti na lang po. Pag nasusobrang pagod lang. Tapos pag nakapag-relax na, wala naman.
Call center ka ba?
Hindi po.
Ano?
Ah, may
Business?
opo. Eh, nagluluto kasi ako eh.
Mm. Yung iba, call center dito. Siyempre, araw-araw puyat.
Opo, naliligo.
Pagka kinrak, palaging masakit ulo. Pag kinraking mo yung ganito, Okay, sige.
Sige po. Thank you, Master.
Tapos sa umaga, pagising mo kahit pa paano, gano'n lang, oh.
Opo.
Nga.
Yung ginagawa ko yung ginagawa mo. Tapos yung
Tingnan. One. Yan lang.
Opo.
Okay, tapos wala na.
Opo. Thank you, Master.
Thank you.
Sige.